Dapat bang katakutan ang kamatayan? Bakit kailangang mamatay ng mga tao? Ang kamatayan ay hindi orihinal na plano ng Diyos para sa mga tao. Nilikha ng Diyos ang tao na banal, walang kamatayan at may malapit na kaugnayan sa Kanya. Ngunit dahil sa pagsuway ng unang tao sa Diyos ay lumaganap ang kamatayan. Sa Romans chapter 5 verse 12, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil ang lahat ay nagkasala. Ang kamatayan ay isa sa pinakakinatatakutan ng maraming tao at ito ang realidad ng buhay. Gayunpaman, totoong lahat tayo ay mamamatay. Ngunit may mga ilang tao na hindi nakaranas at makakaranas ng kamatayan ayon sa Biblia. Ito ay sina Enoch at Elias, ang tanging dalawang tao na dinala ng Diyos sa langit na hindi nakaranas ng kamatayan na sinasabi sa Genesis. Gayon din naman ang mga tapat na mananampalataya na maaabutan ng rapture na sinasabi sa pahayag, kung saan sila ay hindi makakaranas ng kamatayan at diretso na sa Panginoon. Hindi maikakaila, kahit na ang isang tapat na mananampalataya na nakakatiyak na sa kanyang kaligtasan ay may mga sandali pa rin na nakakaranas ng pagkatakot sa kamatayan. Ngunit ito ay normal lamang, sapagkat ito ang kinahinatnan ng kasalanan na nagmula pa ng magkasala sila Eva at Adan. Dahil sa pagkatakot sa kamatayan, maaaring iniisip natin kung ano ang mararamdaman ng isang naghihingalo. Ano ang makikita habang ang kaluluwa ay umaalis sa lupang katawan? Sa paanong paraan ito magaganap? Gaya ba ito ng ilang tao na nakakita ng isang maningning na liwanag? Maaari ding natatakot tayo sa ating mga maiiwan dahil sa pagkahiwalay sa ating mga mahal sa buhay sa lupa. May mga namatay na mabilis at walang sakit na naramdaman. May namatay habang natutulog at may namatay sa paghihirap dahil sa isang karamdaman. Ang misteryo ng kamatayan at ang kawalan natin ng kakayahan na makapaghanda para dito ay totoong nakakatakot. Maaari din tayong matakot mamatay dahil may nais pa tayong marating sa buhay. Natatakot tayong maiwan ang ating kabuhayan o ang ari-arian. At higit sa lahat, natatakot tayong mamatay dahil baka mapunta tayo sa impyerno, kung saan ay lugar ng pagdurusa at walang hanggang kamatayan. Ito ay ilan lamang sa mga kaisipan ng mga tao na dahilan kung bakit natatakot silang mamatay. Ito ang realidad ng buhay na lahat tayo ay mamamatay, ngunit ang hindi normal ay ang matakot sa kamatayan dahil sa impyerno. Kung tayo ay mananampalataya na ng Panginoon, hindi ka na matatakot sa kamatayan dahil alam mo na na may buhay ka na walang hanggan. Ito ay dahil napagtagumpayan na ng Panginoong Hesukristo ang kamatayan. Ang Diyos natin ay nagkatawang lupa para iligtas tayo, na kahit merong pisikal na kamatayan ay magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan niya.
Siya ay nagkatawang tao para mapagtagumpayan ang kamatayan at nang hindi na natin maranasan ang isa pang walang hanggang kamatayan sa impyerno. Sa 1 Corinthians chapter 15 verse 21 to 22, dahil sa isang tao, dumating ang kamatayan sa lahat ng tao, at dahil din sa isang tao na si Kristo, muling mabubuhay ang mga patay. Sapagkat kung paanong tayong mga tao ay mamamatay dahil sa kaugnayan natin kay Adan, ganun din naman dahil sa kaugnayan kay Kristo, tayong lahat ay muling mabubuhay. Kailangang mamatay ng tao dahil ito ay mahalaga, sapagkat ito ang pintuan patungo sa buhay na walang hanggan. Bago makapunta sa langit, kailangan munang dumaan sa kamatayan. Maraming tao ang gustong mapunta sa langit, pero maraming tao ang ayaw at takot mamatay. Dahil sa langit ang lugar ng kaperpektuhan, doon ay wala ng sakit, wala ng problema at wala ng kamatayan, kumpara dito sa lupa na punong-puno ng sakit at paghihirap at kasalanan. Bilang isang mananampalataya ng Diyos, alam nating tayo ay daraan lamang sa kamatayan patungo sa ating tunay na tahanan. Kung baga, lilipat lamang tayo sa ating tunay na lugar kung saan tayo ang tunay na mamamayan. Ito ay ang langit. Tandaan na walang binatbatang kasiyahan sa lupa kumpara sa kasiyahan sa langit. Hindi dapat katakutan ang kamatayan dahil pagkatapos nito ay mayroong buhay na walang hanggan at makakasama na natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan niya, ang ating katawang lupa na may kahinaan ay babaguhin niya upang maging maluwalhating tulad ng kanyang katawan. Para hindi tayo matakot sa kamatayan, kailangan nating tanggapin na ang kamatayan ay darating sa ating buhay, sapagkat ang buhay natin sa mundo ay panandalian lamang. Ang ating kamatayan ay tinakda ng Diyos, katulad ng tayo ay isilang sa mundo kahit hindi natin ito ginusto. Ngayon, kung natatakot kang mapunta sa impyerno, ipahayag mo ang iyong kasalanan. Pagkatapos tanggapin mo na si Hesukristo na anak ng Diyos ang iyong tagapagligtas na namatay para sa iyong kasalanan. Sa mga taga-Roma chapter 10 verse 9 to 10, kung ipapahayag ng iyong labi na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya ay muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka, sapagkat sumasampalataya ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayon ay pinapawalang sala ng Diyos. Nagpapahayag naman siya sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayon ay naliligtas. Manampalataya tayo sa Kanya dahil siya ang daan patungo sa langit at wala nang iba. Pilitin nating mangibabaw sa ating puso ang kabutihan at mabuhay sa kalooban ng Diyos upang masiguro natin ang kaligtasan ng ating kaluluwa pagdating sa kabilang buhay. Nang sa gayon ay huwag tayong mabalisa sa pagdating ng nakatakdang araw ng ating pagkawala dito sa mundong ibabaw. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.